Magandang araw na muli sa inyong lahat. Welcome back to Pherl TV kung kayo ay nanonood nito sa aking YouTube channel. And welcome back to Pherl TV Official kung kayo ay nanonood nito sa aking FB page. At sa video na to nga, ay isi-share ko lamang sa inyo ang kaunting tip kung paano magluto ng pansit bato gisado. At kung ano, paano ba mapoprolong ang iyong stock na pansit bato gisado kung meron kang nabili or kung merong nagbigay sa'yo. So as you can see, meron akong dalawang balot ng pansit bato gisado. Yung pansit bato gisado na yun, binigay sa akin ni Ate Weng last time. At ayun na nga, sabi ni Ate Weng, lutuin ko kaagad. Kaso, may mga nakaprograma akong lutuin sa araw-araw. At may mga gulay ako na priority lutuin, na unahin. Kasi nga, pag hindi ko inuna yung gulay na priority ko, mabubulok siya. So, cooking pansit bato ay naka-schedule ko nga sa araw na gusto ko. So, paano ko prinolong yung shelf life nung pansit bato? So, ayun na nga, nakikita nyo nga guys. Maganda pa, wala pa, hindi pa siya nag-amag. Kasi pag hindi nyo na ayos ang pagkakatago ng pansit, magkakaamag siya. Kung i-expose mo lang siya sa labas, aamag siya na hindi mo siya binilad, okay? Pinainitan, dapat yan maging crispy yan, papabilad mo yan sa araw. Kasi yan yung fresh eh. Ang diskarte ko naman guys, hindi ko pa lulutuin, binuksan ko lamang yung plastic sa refrigerator. So, ayun na nga. Nakita nyo, luto na yung mga ano, mga ingredients. Ayun. Eh, yung pansahog. Ang pansahog dyan na ginamit ko ay bumili ako ng manok, chicken breast, tsaka yung pork laman. Ayan. So, pinagsama ko na lang. Ginisa ko yung pork, so yung pork at saka chicken, nilagyan ng carrot, nilagyan ng toyo, nilagyan ng beans, ayan. Bawang sibuyas, syempre sa paggigisa, alam nyo naman yun. Ayun, gisa-gisa lang, tikman nyo na, check nyo yung lasa kung okay sa inyo. Pwede nyo din dagdagan ng oyster sauce, guys. Pwede nyo lagyan ng oyster sauce, mas malinamnam yun. At yung pinakuluan nyo nga, mabilis ko lang siya lutuin kasi nga, pinakuluan ko na pareho yung karne bago ko ginisa together with the vegetable. So, yun yung diskarte ko dyan, guys, para nga mas mabilis yung pagluto at para hindi na ako tamarin. Ready na yan lahat. Ayun, ayun na nga. So, ayun na, naluto na siya. Yun. Tapos yun naman na pansit, mabilis lang lutuin yan, guys. Kuha ka lang ng ano, yung pinakuluan pala, guys, ng karne. Itabi mo yun, yun yung gagawin mo sa pansabaw dyan sa pansit na linuto mo. Ayan, di ba napaka-delicious?
Kung nais nyo namang matutunan yung full video, kung yung nais nyo talagang matutunan yung cooking tutorial niyan, meron akong full video talaga guys. Doon talaga, nasa 36 minutes lang yon. Kasi magagamit nyo din sa negosyo nyo yung idea niyan, di ba? Gusto nyo mag-open ng karinderya dyan sa bahay nyo, kung gano'n, kung may hilig kayo sa ganong negosyo. You want to make a sideline. Tapos, if you want to cook pansit bato for your kid's birthday, and you want to cook the perfect one, so you can make it. Kasi, hindi naman sa pagyayabang, eksperto na ako sa pagluluto niya <laughs> kasi paborito ko yan. Bata pa lamang ako, sa Girl Scout pa lang, nagluluto na kami niya. Kaya medyo familiar ako sa pagluluto ng pansit bato. Kahit anong klase ng pansit bato, nararamdaman ko na kung <laughs> paano lutuin, okay? So ito, maliit to na pansit bato guys, hindi to yung conventional, yung regular. Na dati, di ba, thicker, ngayon parang hinati sa dalawa or tinatlo. Kaya very cute, okay? So, ayan. Meron nga mas makapal pa dyan. May makapal pala, mas matagal lutuin yun. So, dapat marunong ka din magluto nun. Tapos, yung pansit bato naman guys, kahit ano naman, pwede mong isahog dyan eh. Pwede mong isahog dyan yung atay ng baboy, atay ng manok, gizzard, okay? Pwede mong isahog dyan yung shrimp, lobster. Ako, ang sarap ng lobster dyan guys. Isahog nyo guys. Pakuluan nyo guys yung lobster. Yung mga ano niya, mga, di ba? Yung mga parang, ano, tawag dyan, yung mga nakakatusok na part ng lobster. Yung ulo ng lobster, pakuluan nyo yun ng pansabaw nyo dyan. Ako, ang sarap. Ayan guys, sa probinsya kasi ganun, kadalasan dati may lobster sa bahay. Kasi yun yung negosyo namin eh. So, ayan guys. As you can see, luto na siya, diba? So, yung pantoppings natin, hindi mo siya iluluto na kasama ng pansit. Yung pansit, you will be only boiling the stock, add water, tapos babantay nyo kasi guys, yung pansit na yan ay makitubig. Meaning to say, maluluto siya sa mas maraming tubig. Unlike other canton, yung hindi, not pansit canton na instant ha. Yung mga kanton na mga pansit na nabibili, ano siya, hindi yun makitubig. Makonting tubig lang, luto agad yun. Iyan, hindi. Iba siya. So, iba siya guys, yung mga sinasabing pansit bato. So, ayan. Kung gusto niyo matutunan yung full video, meron ako live cooking. So, pakibisitahin niyo na lang aking YouTube channel, Pherl TV. Makikita nyo. Okay, bye and thanks for watching guys. I hope you